Uh, mga katuklas, muna ito ang bago nga tinatawag T V S King G S Plus F I. So, ituturo ko sa inyo kung paano imamaniho, paano yung mga part nito na dapat natin gawin. So, na pumunta tayo rito. So, mo ni ang gas tank niya. So, nasa seven point five liters. Okay? So, balik tayo rito. Ma merong pintuan. Dalawa sa kabilaan. So, ano mo lang to, itutulak mo, automatic sarado na siya. Pag binunot mo itong itim, bubukas siya. So, may capacity na tatlong tao ang pwede makasakay. Tapos, may mga lagyanan ng uh, bag sa loob. So, dito tayo kung paano natin to mamaniho. Okay, so ito yung uh, switch. Pag inon mo to, automatic mag-on siya. So, siguraduhin mo na yung neutral dito. Yan yan, no? Dapat mababasa natin yung neutral. Tapos ito yung lock. Yung tinatawag lock. Bubunutin mo lang to, naka-headlock na siya. So, pag ayaw umandar, lubat yung battery mo, meron naman tayong crank. Hilahin mo lang to, aandar na yan. So, dito sa dashboard, dito yung uh, tinatawag na sa likod. Pag mag-iilaw siya, naka-hazard, hazard yan. So, may Bluetooth tayo.
Bluetooth mode.
Okay, so may U S B, pwede lagyan na ng tubig. At may dalawang box po tayo dito. Pwede lagyan natin ng mga gamit natin. So, ito yung mga ka-T V S. Ito naman yung starting, start niya. At itong isa, ito yung uh, wiper niya. Pag nag-ulan, ito yung ano niya, gumagalaw. So, yan po. Ito po yung ilaw niya. I-on mo yung ilaw. At ito naman yung uh, high sa baba, low. Ito naman yung signal light pa kanan at ito naman yung pakaliwa. Ito naman yung serbato. Okay? So ito naman yung foot brake.
Siya. So, siguraduhin natin na yung ano, ito yung ano, dapat naka-neutral yan. Pag ayaw mag-neutral mga katuklas, ayaw talaga niyan mag-andar. So ganito ka-instricto yung T V S natin. So anong gagawin natin para mag-neutral? Ibaba mo to, hihilahin mo tong ano niya, tapos eh ano mo, oh, kailangan maka-neutral siya. Hmm. So medyo ano to mga katuklas, matigas talaga to, pero kinahanglan na makontrol mo. So,
Play by U S B drive.
pag hindi naman, i-off mo. Yun, sounds na. Pag i-off mo naman, on mo balik. Tapos, galaw-galawin mo lang hanggat sa neutral. O, tingnan niyo mga katuklas. In, ibig sabihin neutral. So, ito yung start. Oh. Tapos dito may nakalagay. Tingnan niyo mga katuklas, R. At saka yung isa, uh, A, in. Tapos meron na yung one, two, three, four. Yung in is neutral. Ito naman yung hazard. At saka itong R is reverse. So pag ganyan lang yan, paggamit, for example, patakbo ka na, uh, ganyanin mo lang, tapos yan mo. Okay, tutunog na yan. So dahan-dahan, parang motor na wheel. So, tatakbo na yan mga katuklas. So ganun lang po. Tapos every time na ano, mag-stop po kayo, pwede niyo i-hazard. Kahit na hindi na siya umaandar, kahit naka-off yan, mag-hazard din pa rin yan mga katuklas. So ito lang po. Salamat sa inyong pagsubaybay o sa uh, panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe and then share and comments. So salamat mga katuklas. Ito po yung ka-T V S niyo, si Katuklas. Ingat and God bless.